Remember me, di ko kayang limutin ka.
Ah,
Noon, ngayon, magpakailanman, ako'y maghihintay. Oh yeah!
For today's video, kamusta pala mga guys? Ngayong umaga pala ay tayo may pasok. At nag-aandar pala tayo dito ng ating uulamin para sa ating pananghalian kasama sila. Shoutout po pala sa mga kasamahan ko dyan na, na fresh na fresh ngayong umaga. Ay ito yun na nga guys, samahan nyo kami na pumasok ngayong umaga at ayan, umalis na nga kami dyan mga guys. Siyempre, bumili kami ng rekado para sa aming pananghalian. Dumaan niya pala kami dyan sa Talipapa para bumili po ng tilapia at magpakayod ng niyog.
Ano, kahit na?
At dito na bumili na rin kami ng aming merienda kasi walang tindahan dun sa aming pinapasukan.
Boss, magkano suman? Dito.
Ayan, bumili pala ako ng suman kamuting kahoy.
Sampu. Dalawa, dalawa. Oh. Oh.
Kain mo muna.
Suman, Jim, oh.
Ito, kamuting kahoy.
Kamuting kahoy, oh. Oy, suman, bumili kayo. Sarap.
Sarap, lasang kamuting kahoy.
<laughs> Magkano yan? quinse? Oy, isda, isda.
Ay, yun na nga, nakarating na nga kami dito sa aming pinagkagawan sa may Cavinti, Laguna. Ang ginagawa pala po namin dito ay the rest house. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa namin dito.
Kain, Chocho.
Ah, ngayon to, boy.
Kami gulay ngayon.
Oy, Max. Good morning, Max. Max, good morning. Anak mo tayo, ah.
Ayan, pupunta na pala tayo sa ating ginagawaan. Napakaganda ng view dito sa rest house na to. At syempre, ito yung mini piece pa nila. Ayan, may dala tayong pasalubong para sa kanila.
Ayun.
Gutom na gutom ang mga tilapia, oh.
Ay, yan na nga yung ating ginagawa, ceiling works. Isa yan po sa mga project na ginagawa namin dito sa aming kumpanya pinapasukan. Meron din po kaming mga construction, solar, street lights, C C T Vs. Ayan, kung gusto nyo mag-inquire kayo, uh, bisitahin nyo po yung aming page, MacGyver Enterprises. Yan, makikita nyo. Start na ho tayo sa ating trabaho. At tanghalian na nga pala, nakapagtrabaho na tayo, hindi namin namalayan na tanghalian na. Ito, kumakain na kami. Ito na nga pala yung dala nating ulam na nyug-nyugan with pako and papaya. Ginatan po natin yan na may kasamang tilapia. Kain tayo mga guys.
Patis.
Toyo kaya ba? Ano ang gulay?
Andiyan sa ilalim. Oh, yung ginagawa mo dyan. <laughs>
Kain tayo, guys.
Okay.
Kain tayo, guys.
<laughs> Vlogger.
At yun na nga, tapos na tayo kumain ng tanghalian.
Kaya yung
At syempre magpapahinga tayo.
ganda.
Mag-iipon ulit tayo ng lakas para mamayang alauna. Papakita ko yung view, napakaganda ng view dito sa Cavinti Lake. Yan nga pala yung ating mga kinakabit, ang P V C panel na wood style.
Pala yung ginagawa namin ceiling work.
Napakaganda at napakalinis at maka, napakatipid po ng ganyang, ng ganyang ceiling works. Ayan, pupunta natin sila at makita nyo rin yung lugar sa tapat ng rest house na ito at napakaganda sa mata at nakaka-refresh po pag nandito kayo. Ayan, dyan pala sila nagpapahinga sa tapat ng lake, Cavinti Lake. Napakaganda po niya. Yan po yung kadugsong ng Caliraya Lake. Kung makikita nyo, napakaganda po ng tanawin dito.
Kadaw pa. Kadaw pa.
At yun, naubos na ang ating oras. Hapon na naman, alas singko, mag-uwi na naman tayo. At yan, isa-isa na rin sila naglabasan at nandito na, na kami sa aming service na truck. Shoutout po sa aming driver kay Maepra.
Nag-M C, nag-M C. Si Kadaw pa.
At shoutout din po sa aming mga boss na napakabait. At dito nga habang nagbibiyahe, naisipin nila mag-videoke, kaya ito, nagbibidyoke kami.
Lulu, ay lagi tayo.
Ah, shout, shout, shout out, shout out.
Shout out!
<laughs>
Walang signal, nasa bundok. Mag-isa.
Yee!
Puro lungkot na lang ang
Walang ligaya, walang sigla, pangako.
Hanggang wakas, hanggang wakas, ay magsasama kung walang bumagyo, kung walang mundo, ikaw at ako pa rin.
Yeah! Remember me kapag nag-iisa. Wala. Huwag kang mag-alala. Remember me.
Di ko kayang limutin ka. Remember me.
Ah, siya.
Di ko kayang limutin ka.
Ah.
Oh, ngayon mapagkailanman ako'y maghihintay. Oh yeah! Ikaw naman, ikaw naman.
Oh yeah! <laughs> Dali mo pare!
Seryoso yun. Ano, ano?
Kami si Lolo!
No, ano, no?
Ikaw at ako pa rin.
Yeah!
Remember me. Kapag nag-iisa,
Shoutout nga pala dyan!
huwag kang mag-alala. Remember me. Titigil na tayo ng mga Pinoy.
Oh, shoutout mo sila, shoutout mo.
Oh, shoutout nga pala kay Jason Jacob, kay Lolo, kay Tumingin.